Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pangmalakasang Balik Eskwela Student Kits, ipinamahagi ng lokal na pamahalaan ng Pasig at Quezon City. Mala Spider-Man na pag-akyat ng isang guro sa flagpole, pinusuan ng netizens. Therapy dog ng U S A sa twenty twenty-four Paris Olympics, kinaaliwan online. Silent treatments ng fur baby sa kanyang amo matapos dalhin sa groomer, nag-viral. At Girls' Generation, ipinagdiwang ang kanilang seventeenth anniversary. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Learning with Style. Kasabay ng muling pagbubukas ng panibagong school year, umarangkada na rin ang mga programa ng mga lokal na pamahalaan para makatulong sa mga mag-aaral. At kabilang na nga riyan ang libre, pero pangmalakasang school kits tulad ng ipinamamahagi kamakailan ng lokal na pamahalaan ng Pasig at Quezon City. Ang pasilip sa viral Balik Eskwela Student Essentials, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Balik eskwela na naman ang mga chikiting. Maliban sa mga panibagong kaklase, kaibigan, teacher, at crush, isa rin sa mga paboritong inaabangan ay ang bagong school supplies. Kaya naman agaw pansin kamakailan ang mga lungsod ng Pasig at Quezon na tila nagpasiklaban sa mga ipinamahagi nilang school kits. Sa Pasig, kumpleto sa rekados ang laman ng learning kit. Sa loob ng waterproof backpack ay may notebooks, panulat, pencil case, payong, at aesthetic blue rubber shoes, perfect pang P E. Kasama rin sa package ang regular school uniforms ng mga chikiting. Pero syempre, hindi rin magpapatalo ang Quezon City with their very own red Gucci bag. Ang disenyo kasi nito, nahahawig sa luxury brand na Gucci. Naglalaman ito ng binder notebook, yellow pad, whiteboard, mga panulat, pangkulay, flash drive, at isang tumbler para hydrated ang mga bata. Alin man ang pambato mo sa dalawa, ang mahalaga, nakikita natin na may pinupuntahang maganda ang buwis mula sa taong bayan.
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Spider-Ma'am? Viral ngayon sa social media ang mala Spider-Man na pag-akyat ng isang guro na ito mula sa Sabtang, Batangas sa flagpole ng kanilang eskwelahan. Walang takot na umakyat ang ngayoy tinatawag na female version ni Spider-Man sa pole para itali ang bandila at maumpisahan ang kanilang flag ceremony. Sama-sama tayong mamangha kay Teacher Carol sa trending report ni Millie Borja.
Hala, okay.
Aakalain mong parte ng isang palaro ang video na ito kung saan isang babae ang umakyat sa isang pole. Pero sino makapagsasabi sa unang tingin na ang babae sa video, isa palang guro mula sa Vidog Elementary School na matatagpuan sa Sabtang, Batanes. Siya ay si Teacher Carol Figuro, ang gurong walang kaarte-arteng inakyat ang flagpole ng eskwelahan para ikabit ang tali na madalas daw talagang maputol. Ayon sa tatlumpu't walong anyos na guro, hindi ito ang unang pagkakataon na ginawa niya ang buwis buhay na pag-akyat. Sa halip daw kasi na iasa sa estudyante ang delikadong pag-aayos ng bandila, siya na talaga ang gumagawa nito para umaumpisahan na ang flag ceremony sa kanilang paaralan. At dahil walang janitor o staff na maaasahan pagdating sa ganitong gawain, si Teacher Carol, apat na taon na pala itong ginagawa. Marami ang natuwa at pinusuan ng katapangan ng guro na siya namang ipinagpasalamat ni Teacher Carol. Ayon dito, masaya siyang makatulong at maka-inspire ng ibang tao sa simpleng ginagawa nito sa bahay man o sa paaralan. Si Teacher Carol ay isang master teacher at apat na taon nang nagtuturo sa nasabing eskwelahan. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Olympian Dog. Champion sa puso ng mga netizen ang Golden Retriever na ito na bida sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa kasagsagan kasi ng stress at pressure na dinaranas ng mga atleta, ang therapy dog na ito ang nagsisilbing emotional support ng mga manlalaro. Hindi lang Team U S A ang natulungan ng asong ito dahil maski ibang atleta mula sa iba't ibang bansa at mga netizen online, aliw na aliw din sa asong ito. Ang cute na cute na story ni Beacon, silipin sa trending report ni Rose Babiera.
Bukod sa medalya at mga atleta, maniniwala ba kayo na isang aso ang pinakaabangan ngayon ng mga manunood ng Paris Olympics two thousand twenty-four? Yan ay walang iba kundi ang therapy dog ng Team U S A na si Beacon, isang golden retriever na ipinadala sa Paris bilang kasakasama ng mga manlalarong lalaban para sa kanilang bansa. Si Beacon ay isang trained emotional support dog. Tinutulungan niya ang mga atleta at mga coach nito na panatilihin ang kanilang serotonin at maibsan ang stress na dala ng pressure sa pakikilahok sa Olympics. Nandoon siya sa mga trainings bago ang mismong patimpalak at matapos ito. Suot-suot ang kanyang collar kung saan nakasulat ang Goodest Dog. Bukas siya sa yakap, maski sa haplos at lalong-lalo na sa mga belly rub para bigyang comfort ang mga manlalaro. Kahit bago pa magsimula ang Paris Olympics, si Beacon na rin ang naging emotional support ng mga American athletes na hindi nakapasok sa Olympics. Isa ang U S Women's Gymnastics Team sa lubos na natulungan ni Beacon na may kasaysayan na ng ilang mga gymnast na pansamantalang tumitigil at hindi sumasabak sa palaro para mag-mental health break. Pinasalamatan nga ng sikat na artistic gymnast na two times Olympian at six times Olympic medalist na si Suni Lee ang asong ito matapos ang unang trial para sa kanyang kategorya sa Paris Olympics. Ika niya sa kanyang post, "Thank God for Beacon." At ngayon, hindi lang ang U S team ang kanyang natutulungan dahil maski ang mga ibang manlalaro at mga netizen ay aliw na aliw sa asong ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Viral for baby pa rin ang ating next viral story. Ito kasi ay ang silent treatment. Mukhang hashtag malalang suyo ang kailangan ng fur parent na ito sa kanyang nagsisilent treatment na atake ng fur baby matapos nitong hindi magustuhan ang pagdadala sa kanya sa isang groomer. Ang cute na video ni Benny, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
You look so handsome. You look really handsome, Benny. Can you look at your mama?
Kung ganito ba naman ka-cute ang silent treatment na matatanggap mo, bakit ka maiinis? Viral ang video ng isang asong ito matapos niyang bigyan ng silent treatment ang kanyang fur mom. Ang dahilan?
He's ignoring me because I took him to the groomer. He hates going to the groomer, but it's so hot, so I needed, he had to get shaved.
Ang golden noodle na si Benny tila hindi nagustuhan ang pagpunta nito sa groomer, kaya ang ending, nakatitig lang ito sa bintana at hindi pinapansin ang kanyang fur mom na abot na ang tawag at lambing sa kanya.
I love you. You're a good boy. You wanna go get a treat?
Oh, now.
Pero sa dulo ng video, makikitang nabasag din ang pang-dededma ni Benny nang makarinig ng treat. Ang cute na video na yan, umabot na ng nine point four million views, one point eight million hearts at twenty thousand comments. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, happy seventeenth S N S D! Bumuhos ang pagbati ng Stone across the globe para sa seventeenth debut anniversary ng South Korean girl group na Girls' Generation. Ang mga miyembro, kanya-kanyang post sa kanilang social media accounts, kalakip ang photos ng kanilang almost complete get-together. Ang special day ng Girls' Generation tinutukan sa Showbiz Report na ito. Nagkaroon ng intimate get-together ang mga member ng legendary K-pop group na Girls' Generation. Last August five kasi eksaktong labing pitong taon nang nakalipas mula nang mag-debut ang grupo sa ilalim ng S M Entertainment, hatid ang kanilang phenomenal single na Into the New World. Agad namang bumuhos ang pagbati ng fans sa kung tawagin Sounds Around the World sa ilang photos na ibinahagi ng girls sa kanilang Instagram account. Ang mga O G talagang ten out of ten sa kanilang all-white fit. Very cute rin ang kanilang mini cakes na may nakasulat na S N S D seventeenth debut anniversary.
우리가 열일곱 살이 됐대요. 우리 옛날 사람이라 그것도 못해요. <laughs> 소원 고마워요.
Pero hindi lang yan dahil sina Taeyeon, Hyoyeon, Yuri at Yuna may dance cover pa ng kantang Wanna Be ng Spice Girls.
I tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna.
Selebrasyon, nagawa pa rin maisali sa picture ang S N S D member na si Seohyun. Maliban sa pagiging singer-dancer, ang ilan sa mga ito ay gumawa na rin ng pangalan sa mundo ng hosting, gayon din sa pag-arte at bumida sa ilang sikat na K-dramas. Kung matatandaan, August twenty twenty-two inilabas ng grupo ang kanilang comeback album na Forever One matapos ang limang taong hiatus bilang paggunita naman sa kanilang fifteenth debut anniversary. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad ng istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ako po si Angelica Cosme.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.